Ito na po yung mga ipapadala po natin na pang-ulam sa Maynila. Ayan. Binuksan ko lang muna po para po makasingaw. At medyo mainit pa po. Mamaya ko po ipapasok sa ref. Ingat kayo sa biyahe, mahal.
Okay, salamat, ate.
Oo. Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Bali, magluluto po tayo ngayon ng sinantol at meron pong umorder sa atin na taga Marikina. Isa po sa ating mga solid subscribers ay ipapadala ko po yun kay Mahal at paluwas po siya bukas. Dadagdagan ko na rin po ang lulutuin para po may ulam din po doon sina Idro, sina Kim, tsaka nga po sina Mahal sa Maynila. At magluluto na rin po ako ng beef steak para may maipadala rin po ako sa kanila. Ayan, bali, kami po ay kadadating din lang galing po sa bayan, kami ni Bossing, kaya ako po ay nagpatulong na rin kay Adjaw. Ayan guys, at kami po ni Adjaw ay nagluluto ng sinantol. Ayan po. At ang lahok po na yan ay alimango. Kami po ay kadadating laang ni Bossing galing bayan. Si Adjaw po ay nakapagpiga na ng mga santol at naisaklang na po niya. Ayan. Tapos po ay meron din po tayo ditong minarinate na karneng kalabaw. Ito po ay palalambutin ko na sa pressure cooker naman. Ito pong ating pang-bistik ay yayariyaran natin ng keso, tapos ay lalagyan din po ng rino. Hahaluin lang po natin para yung mga inilagay po nating keso at rino ay humahalo na rin po dito sa sabaw. Ayan, at ito po ay tatakpan na natin at palalambutin lang po natin ng mga 45 minutes.
Ito na po yung beef steak. Bali, nilagay ko muna po sa isang hawong para po mas mabilis pong lumamig. At ito po ay lalagay ko po sa mga siplak. Ayan. Hindi ko na po nilagyan ng sibuyas at para po hindi mabilis mapanis. Pag sila naman po ay kakain, ay pwede naman silang maglagay na lang ng sibuyas. Luto na rin po itong sinantol. Bali, pinalalamig ko lang din po at isasalin ko po sa mga lagayan. Bali, ito po ang lahok nito ay alimango. Ayan po, at bali ito na po yung ating sinantol. Bali, nailagay ko na po sa isang lagayan. Pinapalamig ko lang po. Ito na nga po yung order po sa atin. Tapos po ay, ito pong nasa siplak ay ito pong isa ay papadala ko po kay Dayan. At ito naman pong isa ay para po kana Idro sa boarding house po nila. Tapos ito naman po ay mamaya paghahatid namin kay Dudutski ay bibigay ko po kay Dudutski para may iuwi po siyang ulam sa kanila. Ayan. Bali ito po ay dalawang alimango na hindi man kalakihan. Pero matataba naman po. Ayan, ito pa po. Dalawang alimango rin po ito. Ayan. Bali, pinapalamig ko lang po at medyo mainit pa. Tsaka po ito pinapalamig ko lang din po at mainit pa. Yan po ay ating ipo-frozen. Bali, pinaibabaw ko lang po yung sahog na alimango. Nasa ilalim po yung santol. Tapos, ito pong ating beef steak ay ilalagay ko na rin po sa mga siplak. Bali, ito po ay napalamig ko na. Ayan. Pangulam-ulam po ni na Idro sa Maynila. Nilalagay ko na po sa mga siplak. Para pag ito po ay na-frozen, ilalagay natin sa ref, ay isang ulaman po nila ng isang ganito. Iinitin na lang po nila ito. Yan, okay na po yun. Hindi ko po pupunuin. At ito'y isang ulaman po nila, isang ganito. Ay, marami na rin naman po ang isang balot.
Maglalagay rin ako sa ganito. Ako po'y maglalagay rin sa maliit na siplak. Para isang ganito po ay pwedeng baunin po ni Idro. At minsan po si Idro po ay nagbabaon. Ito pa man din daw Milot.
Mm.
Dito po si Milot. Ay nagustuhan daw nung kaklase ni Idro.
At pinatikim po niya.
Oo, pinatikim niya. First time daw nakatikim ng karning kalabaw.
Mhm.
Ay nagustuhan. Ay sabi daw sa kay Idroy, update mo ako pagka may padala uli ang mama ha.
<laughs> Mhm.
Yan,
Masarap naman po talaga yung luto mo.
isang baunan po ni Idro, isang ganito. Di ko na nilagyan ng ano ay yung sibuyas sa ibabaw. Pero pwede rin naman. Paglalagay ko rin si Dayan ng isang ganito, isang pack.
Mhm.
Para matikman din naman ni Dayan ang lipstick. Saka sinantol, papadalhan ko rin.
Mahirap daw po dun si Dayan.
Meron daw naman siyang rep.
Mm. Buti po't pwede lang din yung isilidan eh. Dito po binigyan mo na yan, Mama.
Oo, kanina nung pagkaluto. Binigyan ko rin ng tita ng ulam. Ito na po yung mga ipapadala po natin na pang-ulam sa Maynila. Ayan. Binuksan ko lang muna po para po makasingaw. At medyo mainit pa po. Mamaya ko po ipapasok sa ref. Ito naman po yung minarinate kong bangus nung isang araw. Ayan, ito po yung napaka-frozen na. Ayan, ito po yung frozen na frozen na. Hindi po ito masisira sa biyahe. Ayan po, at si Dudutski amin ang ihahatid sa kanila.
Malaw ka.
Oh, isabit mo nga bossing yun, sinantol. Panapal ni Dudut sa puwit. Para hindi mapagalitan ng itay.
Ako man di maggagala talaga, ito na may pasama-sama pa.
<laughs> Maraming audience si Dudut. <laughs>
Sabog ay
Gumawa ka, Dudut! Yumaw! Yumapos ka sa akin! Hindi, ay. Yan guys, at nandito na po kami sa Kanadudutski. Halika muna, bossing. Baba muna tayo. Parang Edgar po ay nakasalubong namin. May pupuntahan yata. Tao po, Ma'am Grace. Amin ang inihahatid si Dodot. Sinasauli na namin. At ako'y nagluto ng kaunting sinantol. Ay, oh. Panapal daw ni Dudutski sa puwit. Sa itay. <laughs>
Salamat. Mama, init-init pa.
Oo, kaluluto.
Aba, hindi ninyo nakasalubong. Baka may bibili sa tindahan.
Nakasalubong nga namin.
Oo, ay laki ng alimango.
<laughs>
Nakapako na. Salamat po. Natutuwa na naman sa itay.
Sige, ako mag-update ng kaunti diyan sa palayanan.
Abay, oh, natungo na.
Aba,
Natungo na ang inyong palay.
siguro ito'y wala ng isang buwan, honey.
Yo.
Bakit, bossing?
Yan.
Oh, wala na.
Wala na.
Papahinugin na lang, honey. Update po dito sa palayanan po. Ma'am Grace, huwag ka diya to, ah.
Para kuya maganda ngayon ang palay. Ano?
Malapit na pong mahinog ang palay.
Ano sasaing pa? Hawakan mo.
Nakakatuwa po. Malapit na naman pong mag-ani. Natungo na po. Maninilaw na. Aantayin na lang pong mahinog ito. Malapit na naman pong mag-harvest. Sana po ay huwag magkakaroon ng bagyo para makapag-ani po ng maganda. Magandang ani.
Pumasok ka nga doon sa banyo. At kunin mo yung damit ng papa. Nga doon sa lababo. Aba, meron sa iyo cellphone ay.
Nandito na rin po si Paring Edgar.
Hindi pa man di nagkakait mag-inom si William. Ako na hindi nakakain. Hindi pa man ako ng dugo rin sa araw.
Bakit? Uminom ka ng gamot?
Oo. Hindi ko tatagal.
Oh, ito daw ay manggang ano?
May lalo kung kayo.
Manggang ano ito?
Piko.
Pico?
Piko yan.
Manggang ano?
Ang kalabaw ay matilos.
Piko yan.
Ah, akala ko manggang kalabaw.
Hindi.
Ang kalabaw ay di ba't matilos?
Salamat sa mangga. Saan galing ito, Paring Edgar?
Doon ako na kay Mandi.
Ay mandi. Hindi, piko yan.
Ah, may mangga po.
Pahinugin.
Ito ba kayo pinapahinog din?
Pag,
Papahinugin mo pa ko rin ang kainin ng hilaw.
aba, hindi na yan hilaw ko.
Ma'am, nadilaw na.
Nadilaw na. At kanina ito nagbaakay.
Salamat sa mangga.
Kakainin eh, pa.
Pero
Madami pong padalang mangga. Pauwi na po kami ni Bossing. Aba, ito po pala ay i-harvest na.
Ilalagay pa na sa
May halimaw. Ha-harvest na po itong palay.
The next day.
Si Bossing po'y kadadating galing fish pond. Ah, bayawak! Oh, laki. Nahuli mo, Bossing, sa bitag. Pakita ko muna.
Di dati kong bitag doon.
Ah.
Ay pumasok.
Yan po ang nagkakain ng mga hulog ni Bossing sa fish pond. Uy, laki honey. Laki yung bayawak. Yan po ay, ito bagay nagkakain, Bossing, ng isdahan eh. Yan po yung nalusong sa fish pond at nagkakain po ng isda. Ito naman po yung huli po ni Bossing na alimango. Wow, thank you Lord. May alimango pong dala si Bossing. Ito po ay meron pong umorder sa amin na ito. Yung nakita po namin kahapon sa simbahan, si Ma'am Astorias. Tataktak na po ni Bossing yung alimango. Nahuli po niya.
Ano ba kung ng plastic?
Wow! Oh, laki yung matabaan eh. Oh, grabe po. Oh, oh.
Kumaka na plastic na lagay natin.
Malalaki.
Yung apat na ito, eh, tatlong may piga. Ito ah, may piga. Yun na, si bakla.
Yun, oo. Ano bagang order sa iyo? Malalaki daw o ano?
Aba, eh, wala.
Ang sabi lang ay 2 kilo. Ayan po yung malalaki ng alimango. Malalaki na babae. Naalala ko si Ma'am Joy, gano'n na gusto niya mga alimango. Mga malalaki.
Pagbalik niya yun. Baka meron na.
Tsaka yung isa pa. 2 kilo daw bagahan eh, ang order niya.
Kaya pera ng kon.
O yun.
Two.
2.2. 2.2. Tapos itong natira ah, ay ating ibebenta sa palengke. Lagay mo na dito.
Wala ko kayo puntang nakar, hindi.
Oo. Yun pong ibang alimango ibebenta na po namin sa palengke.
Dapat,
Tatlo ang natirahan eh. Tatlo po. Tapos ito pong ibang medyo maliliit ay kami po'y panakar ay lulutuin ko po mamaya sa nakar.
ako hindi makakasama.
Bakit?
Ang madami kayo din.
Isang timba.
Isang kilo naman po iyon.
Isang guhit.
1.1 na. Yan guys, good morning po. At ito pong mga ipapadala ko sa Maynila, ay ilalabas ko na dito sa ref. At nag-chat na po si Becca na maya-maya lang daw po ay sila biyahe na. Ay, dinrap na ni Teo! Ano naman po, no? Dito natin ilalagay yung ating papadala. Ito naman po ay kahit bumiyahe ng ilang oras ay talagang frozen. Kaya nilagay na po natin sa freezer. Ito po yung order sa atin. Ito po yung papadala natin dun sa Marikina. Na order po sa atin. Becca, ito yung kay Ate Gemma. May pangalan. Tapos yung may papadala ko kay Dayan, ay may pangalan din, Betty. Ah. Ayan guys, bali ito na po yung ipapadala natin. Nasa styro. Tapos, ito po ay parcel po ni Nini. Ito daw po ay table niya. Small table. Ayan. Nandito na po kami sa terminal at itong isang suman ay para sa inyo sa dorm. Tapos itong dalawa ipapadala ko kay may kasama na ipapadala kong suman. Chat ko na lang mamaya at baka ano ah. Becca, ito ang dala ninyo ah. Ito kay Kim na yung table daw niya at saka yun ah. Ingat kayo sa biyahe. Anong oras daw ang inyong ano?
Ay, 20 lang.
Ingat kayo sa biyahe, mahal.
Okay, salamat ate.
Oo.
Ito yung order.
Oo, sige. Si Becca po ay magtataga dorm muna para po may kasama po yung tatlong bata doon. Ingat lagi kayo. Tara. At kami po ni Bossing ay mag-deliver muna ngayon ng alimango. Doon po sa kay Ma'am Asturias. Malapit lang naman po yung pagdi-deliveran namin ngayon. At ito lang po sa may school sa may high school. Nandito na po kami. Magandang umaga po. Ito na po yung ilan ang kilo ito, Bossing?
Dalawa. Apat na piraso.
Dalawa. 2.2 ay tawad na yung dalawang guhitan eh. Magandang umaga po.
Good morning.
Kami po ay binigyan po ng pangkamot. Thank you po. Binigyan ka ng pangkamot. Yun na papahaba. Hikitin mo ganyan ah. Kasi Bossing ko laging kinakathan eh. Ako ang tagakamot na yan.
Ay,
<laughs> Hello.
Mag-sugar. Ako hindi diabetic pero ako'y naging ano na. Kaya ako ingat na ingat. Saging na ganayon.
Kukuhaan daw po si Bossing ng sugar.
Mm.
May libreng ano ka pa, Bossing?
Check up. <laughs> Natingin.
<laughs> May libreng check-up kay ma'am.
Oo, eh kasi po kung kumain ng kanin ay sobra.
Oo nga po eh.
Sobrang laki.
Si Bossing naman po eh.
Ay aray ay talagang sipa na yan. Ito para ko ng kapatid.
Saan po baga?
Katalikod di ka naman.
Baka po hindi umatlab.
Aba, ay dapat ay, oo, dapat ay, Eva! Dapat pala yung number 3, try mo nga, han eh. Hindi lahat naman.
Makapal. <laughs> <laughs> Makapal po ang kalyo.
Ito, unta.
<laughs> Oh, Bossing.
O sige. Ano?
Hindi daw inaatlaban.
Number 2, unta.
Nilagyan din ng C ang Matapos malapatan ng first aid ang mga biktima, ay dinala na ang mga ito sa Quezon City General Hospital.
Ikaw nga. Oo. Ano ko dito eh. Ayun.
Nagkadugo na po.
Wala pa po.
Ay, aba!
<laughs>
Patingin nga! Aba, ay talagang kamay na masipag.
Ah,
Hindi po, ako po'y gawa ng trabaho.
Kinakasangkutan ang aksidente ng isang motorsiklo
Ito nga number 3 ako parang kilabot na eh.
Yun.
meron na po. Yun, meron na, Bossing.
Nagtamo ang angkas na lalaki ng sugat sa siko, ulo, kailangan maagapan.
Ang aming table.
Upang mabigyan ng
Mm.
Medyo mataas po.
Acquired sa mga kinakain.
Sa kinakain. Ay, nako. Abay, di, nasanay na kami dito.
Kami po ay paalis na ni Bossing. Thank you po. Oh.
Ang bahay ko yun na doon sa itaas.
Ah.
Yung may ano, fourth floor.
Tara, Bossing.
Salamat po.
Salamat po. Kami po itutuloy na.
Salamat, salamat.
Nandito naman po kami ni Bossing sa palengke. Magdadala po kami ng alimango kay Ate Janet. Ate Janet, magkano na ngayon ang isang kilong binoro?
Ito ah, 50.
Ah, 50. 50 pesos po. Ayan. Mga tinda ni Ate Janet na hipon.
Gagawa ko pa na rin.
Yan guys, bali pauwi na po tayo. Bayon na yun sa aming bahay. Ah, tanaw na dito. Kami pinapadaan muna dito sa may malunggay ni Tio Bino at kami po'y nanghingi. Nagsabi sa puno. <laughs> Salamat po kay Tio Bino. <laughs> Yun po ay malunggay ng ano, barangay. Yung mga napapadaan diyan ay libre nang nakakahingi. Bayan po ang puno ng malunggay. Thank you po sa may puno. Tara. Ha, kami po ay pauwi na. Naani na pala ito, honey. Ito po yung naani na kahapon.
Ayan guys, at nandito na po kami ni Bossing. Kami po ay namili ng mga gulay. At kami po ngayon ay vegetarian na. Ayan. Bumili rin po kami ng pipino. At ito po yung mga binili po naming gulay. Ayan. Tapos ito po yung libreng malunggay.
Ayaw nga akong papipian na.
<laughs> Si Bossing po ay binibipihan ko. Panay ang hiling ni Teo. Ayaw mo papipihan ng lolo? Bibipihan po natin si Bossing kung anong kanyang BP.
Kasi iniisip ko kriminal to. Hindi ako kriminal. Pinagnakawan ko lang ng pera lang ho. Ilang taon yun? Eh kasi ho, pinagbubugbog ho siya. At saka, pinatulog ho siya ng mga kidnappers. Kaya ho, pag nahuli niyo ho siya,
Oh, 131 over 66.
talaga,
Ba't mababa ang over?
nako,
Ayan po ang BP po ni Bossing. 131 over 66.
bye my hero.
At 87 po yung kanyang heartbeat.
Sa susunod ah, sagutin mo ulit ako.
Ang kailangan lang talaga, Bossing, ay mag-diet na. Bawas kanin.
Ganon? Ano sabi mo?
Kaya-kaya. Kakayanin, hanin.
Ano?
Ang sabi ko maganda ka.
Ah, akala ko kasi sabi mo bingi ako.
Yan, thank you Lord. At okay naman po yung BP po namin ni Bossing. At nung nakaraan pong April 29, ay kami po ni Bossing noon ay nagpa-check up. At medyo mataas nga po yung sugar ni Bossing. May mga inireseta lang po sa amin na gamot si Doc at inuubos lang po namin iyon at magpapa-check up na po ulit kami. Yan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!